Yan guys, naulan pa rin. Lakas, lalong lumalakas. Good morning guys. Welcome ulit sa aking uh, YouTube channel. Oras po ngayon, alas sais, sakto ng umaga. At papunta na tayo sa... Two days akong hindi nagtrabaho rito dahil holiday eh. Ngayon, tingnan natin kung napakarumi. At ayan, umuulan. Kahapon napakainit. Kaya hindi sigurado yung panahon dito. Ito na ako guys. At ito na lang tayo ng jacket para makapagsimula na. Para marami tayong magawa. Yan guys, okay na lahat. Tinanggal ko lahat ng ano, basura. Puno eh. At yung mga opisina na ano ko na rin. Tanggalan ng mga basura, toilet. Okay na. Hintayin ko lang matapos yung machine para mailagay sa, ano, sa mga lagayan. Malapit nang matapos to. Oras po ngayon, seven thirty-nine ng umaga. Ayan o. Lakas ng ulan guys. At uh, buti na lang may dala akong payong. Ngayon papunta na tayo sa ating uh, susunod na trabaho. Nakita ko kasi sa cellphone yung weather. Uh, kaya nagdala ako ng payong. Hanggang mamaya ang ulan, hanggang mamayang gabi. Yung tao. Yan guys, naulan pa rin. Lakas, lalong lumalakas. Dito na ako guys. Maaga pa, minus singko pa. Tingnan natin ulit yung oras. Hello guys, nandito na ako sa aking pagluluto. Ah, magluluto na naman tayo ng ano. Kasi si Elisa namimili ng kakainin, kaya ito lang gusto niya, yung nem. Magluluto na naman tayo ngayon para makakain siya. Kanina, ang sarap-sarap ng pagkain, eh, hindi, hindi kumain. Nag-request na naman ng nem. Kaya ito nem. Si Paul, paborito naman ni Paul, brochette yung ano, sumon, barbecue, barbecue. Kaya kanya-kanya silang pan. Pero mga amo, ito kakainin din yung nem.
Kanina yung sa pangalawa kong trabaho, hindi na ako nakapag-video dahil ang daming plantsahin. Hindi ako makahawak ng uh, camera. Kaya dire-diretso ang trabaho ko. Puno yung, yung lagayan ng plantsahin. Tapos meron pa akong nilabhan. Tapos meron pang hindi nakalaba. Kailangan matapos yan bago dumating ng Biyernes. Para wala tayong plantsahin pagdating ng ano, Lunes. Hindi kasi ako namamalansya pag Lunes. Dito naman, isang kwarto lang nililinis ko, magluluto na ako. Bago ako magluto, uh, mamimili muna ako ng aking lulutuin. Kaya bumaba ako kanina, bumili ako ng ayan, panggulay, tsaka manok. Ayan. Itong manok, uh, ano to, yung breast. Gigilingin ko, chachapin ko hanggang sa maging pino. Buti tumigil yung ulan, no? Magsusundo ng bata yung misis ko. Kaninang umaga, paglabas ko ng alas singko trenta ng umaga, umuulan. Katapos yung pag-uwi ko, meron na naman kuwan. Sarado na naman yung Charles de Gaulle, yung line one. Kasi nga sa darating na Olympic dito, inaano nila. Uh, sinisiguro nila na maayos yung takbo ng ano, ng train. May kumakatok, may nagre-ring yung intercom. Misis ko, sinundo yung mga bata andyan.
Paul, Paul, t'es où toi? Paul, Paul, la porte, il ferme là toi. Et pas dormir là-bas. Et pas dormir là-bas, quelqu'un demain. Hein? Pas dormir qui? Ça s'appelle qui?
Et tu sais ce que je vais lui dire? Que ma sœur, elle est conne et qu'elle veut que je te redonne ça.
Ayan guys, nilagyan ko lang ng yad-yad na luya at saka asukal na pula, toyo.
Après, Bonji. Moi, il a fait, il y a quelqu'un
Ayan. Katas tutuhugin ko yan, iihawin sa kawali.
bûcher pour toi.
Okay na.
Bravo, dale pa come, come.
Oh, hindi.
Muchacha, dale dos come. Kailangan mo pregunta, pregunta.
Yan guys, nandito na ako sa bahay. Nakauwi na tayo. At nakatapos na naman tayo ng isang araw. Nakaraos na naman tayo sa tulong ni Lord. At uh, naging maayos lahat ng naging trabaho. Nakapagluto ng kuwan, ng nem. Miss ko na biglang nagano ang, ang, ang amo namin eh. Biglang nagsabi na doon kakain sa labas. Kaya Binalot ko rin lahat. Ang piprituhin lang ni misis ko yung kay kakainin, kakainin ni Elisa at saka yung kay Paul. At doon na rin kakain ang misis ko dahil magbabantay sa bata. Kakain sa labas yung mag-asawa at may pag-uusapan ata. Mahalagang bagay. Guys, sa uh, oras po ngayon, six forty ng gabi. Ayan, paggabi na. Pero mataas ang araw. Makulimlim pa yan. Umuulan kasi. Okay guys, hanggang dito na aking video. Maraming salamat muli. Good night and God bless po. Bye-bye. Ayan, ganda ng kalangitan, no? Ayan. See you next upload.